Yun, magandang hapon mga ka-Scoopy. Yun, tambay-tambay muna tayo dito sa ano, sa dati kong tambayan dito sa diversion. So, ayun o. Dahil medyo malinsangan, pahangin muna tayo. So, ngayon pala mga ka-Scoopy ay ano, magpapasalamat ako sa mga lahat ng tumulong kay Dodong. So, pasalamat din ako kay ano, kay GC Sombrado na sa yung naglikom ng para kay Dodong, para sa gamot ni Dodong sana. So, yun, nakalikom si ano, GC Sombrado ng pambili ni Dodong ng gamot. So, nung una pala mga ka-Scoopy ay ano, dapat yung gagawin ni Dodong sa pera ay pabili niya sa akin ng foam. So, kaso nasa hospital pa siya. So, di ko muna pinuntahan dahil ano, di din kami magkikita. So, nag-usap kami na pagkalabas niya sa hospital, bali, pupunta din ako, tsaka bibili ako ng foam sana. Kasi daw yung paghiga kasi niya, nahirapan siyang huminga. So, gusto niyang ano, ma-plaster yung katawan niya para komportable yung paghinga. So, kahapon pala mga ka-Scoopy ay nag-chat sa akin na sabi sa akin na, kuya, kung pwede, kunin mo na lang yung pera dahil kailangan niya pambili ng gamot. So sabi niya, hayaan mo muna yung foam na bilhin natin sana. So yun, kaya sinend ko kahapon sa GCash yung pera ni Dodong na nalikom ni GC Sombrado, yung kaibigan natin sa ano, sa Leyte, kababayan natin. So napakalaking tulong yung binigay ni ano, yung tulong na ginawa ni GC Sombrado. So dahil ano, kaibigan pala siya, kaibigan siya ni Dodong. So yun, pinasa ko na kahapon yung pera dahil kailangan talaga niya. So yung foam niya, sa sunod na lang daw kung at least kung may mag-donate ng foam na higaan niya. So sana sa paglabas niya ay meron siyang gagamiting foam. So ready pa rin tayong tumanggap ng tulong. Handa tayong tumanggap ng tulong para kay Dodong sa kahilingan niya ng foam. So ngayon ay magpapasalamat ako mga ka-Scoopy sa lahat ng nagbigay na may mabuting kalooban, mabuting puso, yung mga kababayan natin. So isa-isahin ko silang pasalamatan. So ayun mga ka-Scoopy, ito yung pasalamatan natin, yung mga mabubuting tao, may mabuting puso na nagbigay para kay Dodong. Si Hapon Bulima, nagbigay siya ng 200 pesos na napakalaking tulong sa kay Dodong para sa kanyang gamot. Thank you, thank you, Hapon Bulima. Nagbigay siya ng 200 pesos. Ayun. At saka kay yung aking classmate sa Leyte, si Luis Antipado. Nagbigay siya ng 300. So ayun mate, maraming salamat sa aking classmate na si Luis Antipado, si Willa. So yun no, napakalaking bagay na nagbigay siya ng 300 para kay Dodong. At kay ano pala, kay Gerson Caballes, nagbigay din siya ng 100 pesos. So ayun, malaking tulong to. Salamat sa iyo, Gerson Caballes. Nagbigay siya ng 100 pesos para kay Dodong. At kay Nong Abelardo Dueñas, yung kapitbahay ko sa Southern Leyte. So malaking tulong yung binigay niya. Nagbigay siya ng 1,000. Si Nong Abelardo Dueñas, maraming salamat Nong sa iyong kabutihan na binigay mo kay Dodong para sa kanyang gamot. So ayun, na ibigay ko na kay Dodong kahapon yung pera na nalikom ni GC Sombrado. At ito pa si Vivian Sombrado. Nagbigay siya ng 500. Yun, maraming salamat po Vivian Sombrado, nagbigay po siya ng 500. So yun, maraming salamat po sa lahat ng nagbigay kay Dodong na para sa kanyang gamot sa ospital. So yun nga, ang plano sana namin ay bumili ng foam, ay kinuha niya muna, nagchat sa akin kahapon para ipambili daw muna niya ng gamot. Dahil siguro malapit na siyang mag-isang buwan doon sa ospital. So maganda din yun kasi para gumaling na yung sakit niya kasi may ano kasi siya, may TB. Tapos namaga pa yung paa niya, yung kaliwang paa, yung tuhod niya. So kinumusta ko naman siya, sabi niya medyo lumiit na daw yung paa niya, yung maga. Tapos kaso hindi pa siya masyadong makaupo. So sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong, maraming salamat po talaga. Diyos na ang bahala sa inyo na magbigay. Ang Diyos nang bahala magbigay ng kalakasan ng katawan at magbalik sa iyo ng grasya. At yun, pasalamatan din natin si GC Sombrado na siya talaga yung nag-solicit sa mga pera para kay Dodong dahil kaibigan daw niya. So ayun, sobrang pasalamat natin at yun, sana huwag kayong sawang tumulong para kay Dodong. At yun, kung may magpaabot pa ng pambili ng foam ni Dodong sa paglabas niya sa ospital. So Yun ang ibibigay natin sa paglabas na ni Dodong kung sakaling may magbigay. So ayun, maraming salamat sa lahat ng nagbigay. At magsha-shoutout pala tayo uli kay ating mga solid viewers, si GG Las Marias, Christopher Banalo, si Paring Marjon Mendez, aking kumpare sa Cebu. Tapos si Windrobay Bukal, at kay Noy Alvin Malasaga pala. Laging nanonood at nag-like sa ating video. At kay G-Boy Verano, aking agaw sa Manila. At sa lahat pala ng ating mga kaibigan na hindi pa nakapag-follow sa aking FB page, baka naman, at sa aking YouTube channel. So ayun, God bless sa lahat. Maraming salamat. Dito tayo ngayon sa gilid ng kalsada. Yung dating tambayan ko. Papahangin lang. Yan o. Highway ito mga kaskupi oh. So ayun, God bless sa lahat. At kay Bay GC Sombrado, maraming salamat sa iyong kabutihan. Na ikaw talaga yung nag-solicit para kay Dodong. So ayun bay, thank you bay, maraming salamat bay. God bless.